Mag-unboxing tayo mga kabarya dahil excited na akong buksan ang aking napanalunan sa isang online auction. Ang courier na nagdala ay PhilEx. First time ko tong nakatanggap galing sa PhilEx dahil kadalasan JRS, LBC ang madalas na dumadating sa akin. Ang nasabing online auction ay naganap noong April 13, 2024 at April 17 naman ay na-receive ko na 4 days lamang. At ito ang payment details galing sa Moriton Auctions. Dahil kapag nahihilig ka talaga sa pangongolekta, dapat makijoin ka sa lahat ng grupo, lalo na sa Facebook, para napipili mo ang iyong mga hinahanap na barya. At syempre, yung atin ding mga kabarya na nagpa-private message sa aking page, sa Facebook at sa aking YouTube channel. Pero lilinawin ko lang mga kabarya, hindi lahat ng barya ay aking hinahanap at hindi lahat ng lumang barya ay mataas ang value. Maling paniniwala ho yun mga kabarya dahil ang pinagbabasihan ng mga kolektor ng barya ay kung gaano ba karami ang ginawa ng nasabing barya. Kaya importante ang mga taon na nakalagay sa barya dahil may mga taon na konti lang ang ginawa, tulad sa 10 piso by metallic. Ang taon na mahirap hanapin ay ang taong 2007 at 2009. Kaya nga iyan ay binibili namin sa mataas na halaga. Pero yung mga ibang taon ay face value lamang. At ang pangalawa naman pinagbabasihan ay kung gaano ba kaganda ang barya, ang kondisyon ng barya, dahil magkaiba ang presyo ng laspag sa pristine condition. Kaya nga walang eksakto ang presyo ng barya. Tulad nitong hawak ko mga kabarya, isang 25 sentimo 1978 Juan Luna at ang kanyang grade PF69 Ultra Cameo. Ibig sabihin lang ng PF69, almost perfect. Dahil ang perpektong score ng NGC ay 70 at ang Ultra Cameo naman, ang ibig sabihin, ang barya ay isang proof coin. Ibig sabihin, espesyal ang pagkakagawa. Ang susunod na ipapakita ko sa inyo ay talaga namang masakit sa bulsa mga kabarya. Ang 1912S US Philippine Coin, 1 peso. Hindi ko na sasabihin kung magkano pero naglalaro sa 5 digits. At kung kanina ang grading company ay NGC o Numismatic Guarantee Company, ngayon naman ay ang PCGS Professional Coin Grading Service. At alam nyo ba mga kabarya, ang dalawang coin grading company na to ang pinagkakatiwalaan sa buong mundo pagdating sa paggagrado ng barya. At tingnan nyo naman mga kabarya na maganda pa talaga ang kondisyon ng barya. At yan ang iyong mababasa, United States of America, 1912. At ito ay gawa sa San Francisco Mint, USA. At sa kabilang side nito ay mababasa ang 1 peso, Pilipinas. May babae na may hawak na hammer na nakapatong naman sa anvil. At sa kabilang side ay ang Mayon Volcano at ang kanyang grade, PCGS, Genuine, Clean.
BF or Very Fine Detail. At alam nyo ba mga kabarya, kung ito ay walang nakalagay na clean, malamang hindi ko nabili ito dahil sobrang mahal ng mga ganong barya. Yung mga barya na hindi nilinis. Marami pa akong masasabi sa mga barya na to. Pero dito ko natatapusin muna ang aking kwento. Saka na lang tayo ulit magkwentuhan. Salamat mga kabarya.